Pero ang nag-ano niyan, ang nagtayo niyan, binentas ng village, isa ka lang ganyan na.
Natin yung isa sa mga abandoned house. I
Or yung may-ari talaga nagpagawa.
hindi, lupa lang.
Ba't hindi, ba't hindi nila tinirhan?
Mm-mm, lupa lang binili nila. Siguro investment lang yan, baka nasa abroad. Di ba kagaya ng ibang mga bahay doon, yung
Hindi dapat hindi mo na pinatayuan kung hindi naman titirhan.
manang problema na nila yan. Eh. Wala bang ahas dito?
Hindi dapat problemahin din natin yan. Kasi nakaka, nakaka, ano,
Ay, dapat pumunta tayo dito ng gabi, manang.
daga.
Ay, mga anay, oh. <clears throat> Hala! Ay, natatakot ako.
Ito pa underground yun.
Asa, oo, kasi pababa siya. Hala, look, oh.
Saan ang daan ito sa baba?
Ha?
Ano ba tayo?
Ah, pero ito wala. Ah, hindi kahoy yung flooring, kaya okay lang.
Cement. Malamang kahoy ito. Isipin mo nga.
Hmm, pagkahoy, di, bagsak na to. Ang, ang ganda pa naman, oh.
Ay, ang daming kwarto sa tataas sana oh.
Naala, ang ganda, oh. Ang ganda, no?
Ito ang kahoy. Kasi mahog na ito malakad tayo.
Meron silang underground. Oh. Oh, tinan mo yung style. Para siyang ano, style American. Ay, ayun, tinan mo yung bath bathroom.
Tapos bakit may ano ito, may ganito dito.
Bathroom, ayun, C R nga.
Storage.
Hindi. Ano nila to? Vanity. Kasi pagkagaling mo sa C R, ang ganda.
Mm.
Oh, tinan mo yung bowl nila man ang oh. No?
Yamanin na.
Mm-mm. Tsaka, ang lawak ng C R, no? Pang hotel, no?
Mm-hmm.
Tapos wala gyud siya puyin, no?
Mm-hmm. Ano ba ito na?
Tingnan mo natin sa taas, go. Tingnan mo yung kahoy, oh.
Hindi ko basta mahugno yun.
Halatang magandang kahoy ginamit. Kaso dahil sa tagal na.
Sige, akyat ka. Tingnan mo.
Ikaw ba? Mas magaan ka?
Tapos ako mahugno.
Hindi, mas gaan man ka. Di ka mahugno.
Ano ba yung ahas diri yun?
Wala, uy. Naiahas, ganyan pa na. Ah, ang ilang wall man ang kahoy. Tanawa. Tapos, hindi pala finish ang ilang ang loob niya, no? Semento lang siya.
Dito dito, ano dito yun?
Ha?
Ano dito? Tingnan.
Alam na. Di ba siya ma... Di ba siya mukalitog ka? Ay!
Dili, uy.
Uy, Judy, uy, basi mukalitog ka, Kemi.
Dili, uy, semento siya. Wala ka kaniwang mo.
Semento talaga. <laughs> Tingnan mo nga yung semento ba yan? Semento yung flooring.
Mga bakal. Kaniwang nimo ba yun?
Uy!
Dili ang tamak sa kuha. Ang dali ba?
Ayoko, dali na, go. Ikaw na. Hala, katakot naman eh.
Tapos sabi kay sa wadri gahulat na kasi.
Dapat pumunta tayo dito ng gabi.
Wala akong tuyo.
O, videohan mo nga manang.
Halika nga.
Videohan mo manang ba?
Halika.
Huy! Hala manang.
Dili na gina.
Hala, ni bulag, oh. Ginoo ko. Hindi ko eh.
Dili na gina. Dire sa kilid lang tama.
Ay, ayoko humiwalay yung hagdan.
Yun.
That is so scary.
Ano ganito yun?
Ano ba yan?
Ang daming buto-buto ng ano, parang lava na ewan.
Ah, baka.
Sino ba stay dito yun?
Wala. Siguro pinasok ng mga ano to, adik-adik, ano ba?
Halika na kasi.
Baka pinasok ng mga ano.
Yun, dito din oh, ang ganda ng C R dito.
Kasi ang tagal nitong abandonado eh, oh.
Yun, halika nga ba? Napaka-O A naman ito.
Oh, picture. Dili gahiwalay lagi manang, oh.
Pwede naman siya umakyat dun sa ano.
Ang ganda ng C R dyan.
Oo. Lawak dito.
Dito sa basement.
Dalawa. Ay, tatlong room. Bayot. Yun.
Mayot.
Ba?
Manang, di ko palabi kay ngano. Tanawa ang iyang kuan, oh. Huy. Bayutak ka.
Ano man?
Huy. Noo ko. Bayutak ka, oh. Bulok na yung kahoy sa ilalim. <laughs> Pag hinahinay, bayutak ka. Ay, dito sa baba mo ng daming kwarto din, oh. Ah, dalawa. Dalawang malalaking kwarto. Halika man lang, tingnan mo. Ang ganda.
Yan sa underground?
Eh, oo, ito sa likod. Ang ganda sa likod, oh.
May exit din dyan.
Wala, bakod siya. Pwede sana lagyan na ng swimming pool to, no? Tapos tingnan mo yun dyan, oh.
Ay, ang ganda nga ano.
Ang lawak. Wow.
Ang tsaka, walang C R sa baba. Paakyat ka ba?
Kaya nga. Ah, feeling ko meron. Ah, meron. Ito, oh. Ay, hindi siya C R. Ay, ano to?
Yun, kalibangan ko yun.
C R siguro yan. Or vanity.
C R yun.
Hindi, wala siyang bowl eh.
Yun, kalibangan ko.
Tumae ka dyan.
Ha? Bibig.
Ay. <laughs> Tapos dito. No. Ano ito mga rooms where walang C R? Mm. Ang lawak sa likod.
Ano ba yung C R?
Outdoor ang C R. Ay, oo, outdoor. Ang ganda, no? Uy, manang, tara na. Baka ma ano tayo dito. Matrespassing tayo dito. Hindi, ara kang limang. Go. Hintayin kita dito sa taas, manang.